Hello, good morning. Nandito tayo ngayon sa babuyan, sa tabi lang ng bahay namin. So, nanguha tayo ng napier. Ayan. Para ipakain natin sa baboy. Sa mini native farm natin. Mini native pig farm. Masukal na yung napier natin kaya binawasan natin. So, eto, dadalhin natin dun sa babuyan. Bubuhatin natin. Mahirap buhatin. So, So yun, naglagay na tayo ng napier doon sa ano, bagong panganak. Puntahan natin. Zay, ito. Si Mighty Four, number 2. Ba, malapit na manganak to. Sana kahit makasampu, 8 or 10. Ayun, para may laruan sila.
O, di pa nang igalo mo to. Di pa nang ipatong mo, di pa nang igalo mo.
So ito si Lola. Nanganak na, pero parang ang laki pa rin ng tiyan. Ilan? Anim. Nakakawala yung isa, nilagay ko dyan kahapon. Anim sila.
Opo. Nakawala talaga yan, Dok.
Kahit dagdagan natin mamaya.
Opo.
So, dito na sila, oh. So, Nakaalpas si Bulugan ah. Yung lalaki, nakawala. Ito, may nakakulong dito. Si Lola. Tapos may kinulong din kasi malapit manganak. Lola rin. Yung isang may before. Ito, buntis din. Ito si isang lola. Ito yung brown, buntis din to. Ito parang buntis. Hindi ko alam kung nakunan yan. May mga maliliit na buntis. So kapag nanganak yan, lalaki pa naman. Tapos ito yun, isa. Buntis din. So, hello po. Hello. Ngayon maglalagay tayo ng ano, napier doon sa mga nakakulong na inahin para kung sakali manganak sila, parang ano na rin nila, pugad nila. So may tatlo na nakakulong na buntis. Tapos yung isa na native mestiza natin, nanganak kagabi. So shout out po kay Dayaw Delmo family ng Zamboanguita, Negros Oriental, saka Pats TV Vlog. Shout out po sa inyo, sir. Saka si Marcelo Kamunggol ng Italy. Shout out ulit, sir. Kayo mga una kong ano, mga viewer sa ano natin, sa channel natin, na unang mga nagpa-shout out sa atin. Yun, dumadami po yun viewer natin ng native pig. Subscriber pala natin, nasa 300 na tayo. Napako dati sa 170. So ingat po yung mga OFWs natin. Ingat po kayo dyan. Kayo po yung hero ng bayan natin na hindi pinapansin ng gobyerno natin. So shout out po sa inyo. So yun, update ko lang. Nanguha tayo ng napier. So bubuhatin na lang yan. Ilalagay ko po dito.
Nasabi ko, Robel Kamunggol, si Sir ano pala yon sa Italy, Marcelo. Nagkamali ko ng name, sorry po sir. Shout out po ulit sa inyo. Eto, maglalagay tayo ng napier dito. Eto, lola din to. Ibig sabihin, eto yung mga apat na pinag-umpisan ng baboy natin. So, nasa 51 ngayon plus 7, 58 na. Buntis ulit ito ngayon, malapit na manganak. Maglalagay tayo ng napier, parang pagkain niya rin, saka parang pinakabugad niya. So, mapapansin niyo malubak ngayon, malakas ang ulan kahapon pa. Tumitigil-tigil pero biglang umuulan. Yun yung nanganak naman ng tatlo. First time niya manak, nanganak pala ng lima. Kinain yung unang anak, kinain ng mga ibang, ano, ibang mga babae na baboy. Tapos, yung dalawa namatay. May natirang dalawa. Malulusog naman po. Tapos, itong dalawa naman na to, buntis din, kinulong natin. So, yan yung lalagyan natin ng napier para may pugad sila. At saka pagkain na rin, ngangat-ngatin na rin nila kapag walang ano, walang pagkain. So, eto po sila. Pero magpapagawa daw tayo ng ano, magpapagawa tayo ng hollow block na pader. Ayusin tong ano, tong kulungan hanggang doon. So, mga 10 siguro to. Hanggang doon sa dulo, doon. Doon po sa dulo hanggang doon. Mga 10 ano, ganito. So, yan sana mapadami natin dahil medyo gumaganda naman. Huwag lang sila magkakasakit po sana. Eto, may bago tayong panganak. Native na mestizo to. Binili ko dati na siyam, nabuhay yun anim, namatay yung tatlo kasi mura lang namin nabili dahil ang liliit. Dati nung binili, nagmamadali ata yung nagbenta. Eto na ngayon, may tatlong natira. Apat ang natira na babae. Eventually, buntis yung isa, nanganak. Nakunan pala, hindi lumabas yung mga anak niya, malungkot na malungkot. So, eto yung natira. Isang itim, kulay itim. Saka may dalawang babae na buntis, pero mukhang nakunan. Pero nagpapakasta na daw. Andoon, punta tayo doon para i-vlog. Hi, shout out sa iyo, sir. Swerte, swerte ka sa akin kasi, ano, si Sir Marcelo Camunggol from Italy. Patch TV Vlog. At saka si, shout out, sir. Saka si Kaya isipin ko. At saka po si Dayaw Delmo family ng Zamboanguita, Negros Oriental. Shout out po sa inyo. Yun, mga viewer natin. Ito yung ano, dinidiscuss ko. Kasi pinag-aralan pa lang namin, pero halos 2 years na. Pinag-aralan namin dahil bihira naman ako dito sa probinsya. Umuwi lang ako dito kasi may sakit nga yung mother ko. Sabay, tinitingnan ko na rin to kasi pinabili namin tong mga baboy noong November last year. So, halos 10 months na buntis na sila. Ang alam ko, pag nabuntis, nanganak na, after 4 months, pwede naman manganak ulit. So, eto, may pito siyang anak. Malulusog naman. Sana mabuhay po lahat sila. So po. So, eto po. Nilagyan natin kanina ng napier kasi unang nakakita, yung kapatid ko. Kumuha kasi agad ako ng napier yun, early morning blessing po. So, titignan po natin yung mga iba kasi nagpapakain sila. Lin. Sayang. <laughs> Nabuto ata. Ito, labong. May mga labong tayo dyan, nangunguha sila.
Lagyan ng ano.
Pang-ulam. Gata. Gata masarap. So, andito yung baboy natin. Ayan si Teddy. Yan. Di ko na vlog na ano, yan magbubugbog kasi ang dami kong pinupuntahan. So, eto, magpapakain sila.
Dami naming baboy, mga 70 na yata.
<laughs> May nadagdag na pito. Eto, buntis kaya to?
Opo, buntis na sila, ke.
Tapos yung dalawang baba.
Yung dalawang puti, nagpapaasawa na.
Naku. Nakunan sila, no? Baka yun ang manganganak, yung brown.
Sa susunod na siguro. Susunod na yan, Dok.
Yung brown.
Opo.
Oo, kasi mukhang ano eh. Iba yung ano, yung tsura niya eh. So, dito po, available po itong mga native na to. Itong mga maliliit po, mga native yan na pure. Yung mga puti na yan, mestiza native. Kasama nung isa nating bagong anak na pito yung anak. Itong puti. Ito, baboy ko din to. At saka yan, mga mestiza native. So, ayan po sila. Andun si Lolo Damul. Ano? Lolo Pigsi, ano? Yun yung Mighty Four.
Si Lolo Playboy.
Yun yung bulugan natin, nangangasta. So, andito sila.
Oo.
Laki!
Yun, malaki kasi siyang pinakamalaki eh. Yung isang puti.
Sobra.
Sa kapatid ko yan. Mestizo rin yan.
Pero kasi
Kasama niya yung brown doon. 5 ata dati yung binili niya. Ilan dati yan? 5 no? O 4? 5. Namatay yun ano?
Uy.
3. Maliliit kasi na nabili namin dati. Ang malalakas talaga itong mga ano, native na to, yung mga itim. Mga ano to, mestizo baboy ramo. Native cross na mestizo baboy ramo. Kaya may mga ano dyan, buo yun kuko.
may lahing wild pig.
Sa itong ano, mataas ang lahing wild pig, itong ano natin, itong bulugan natin. So, ayan po. Yan. Medyo basa ngayon.
Ajay, yaan guyudong lata, ajay planggaan na nan.
Medyo basa ngayon. Kasi malakas ang ulan kagabi. Pabugso-bugso. Yan. So, shout out ulit si Pats TV, si Marcelo Camunggol from Italy, saka si Delmo Family ng Zamboanguita, Negros Oriental. Shout out po sa inyo mga sir. So, ayan, nagpapakain tayo ngayong umaga. Yan yun, ano, pinaghalong darak at saka nilutong ano, kangkong. May asin, saka bagoong. Yun, matataba naman sila. May mga buntis pa dito eh, sa mga maliliit na.
Isa na lang po.
Ay, isa lang. Alin dyan?
Opo, yun na lang ang hindi ko naikulong yun po. Yung
Eto. Buntis din yan. Pero may mga susunod na, medyo maliliit na.
opo.
Kaya yun mga palalakin natin lahat yung anak ng baboy ko. Mestiza.
Tekan ka lagi buntisan. Ay, nagano.
Ang naman, dito kami nga, dito lang dito.
So, ayan.
Kasi,
Apay, anak mo atoy. Pwede.
ay kasi may kadwa do.
Panganay mo. Ay, may kadwa. Anak ni ano.
Grade 11.
Yung tagapakain natin. Si Teddy, asawa niya si Lynn. Yan. Yan yung nagpadami ng baboy natin kasi nung iba yung nagpapakain, pinapalo sila ng ano, malalakas.
Sakang papayat pa noon.
Oo, ang papayat.
Bilang ko yung mga ano, ribs nila.
Walang kuha ng pambili ng pagkain, hindi ko alam kung bumibili <laughs> dati. Di na ata siguro. Ya?
Oh, ang gaganda yung mga pito.
Oo, no, magaganda. Napansin ko, parang pantay-pantay ang laki eh.
Opo.
Hindi katulad yan, no, yung unang anak dyan.
Iba kasi yung ano, lahi nun sa'yo eh.
Oo. Oo.
Ayan. Pero tingin ko buntis yun.
Hindi po.
Ay, hindi na. Parang buntis dati, no? Nakunan siguro.
Opo, nakunan po.
Hmm. So,
Nagpaasa ano na yan kahapon. Nung nagpapakain kami. Tapos sila kina lang ang susunod namin
nakasta, nakasta.
Tara dito, bro.
Nakasta sila kahapon. Nakasta niya.
Po.
Nakasta. Ito kahapon.
Opo.
Ah, yun. Nagpahit na naman daw.
Hoy, dali.
Ngayon, yun nga yun kinikwento ko na ano, magtatayo ng individual na ano, na kulungan.
Albitin kami ka na.
Pagkatapos na magpalitada doon sa bakod natin doon, may tinatapos na ilang span na lang.
Kuya, ipaangat mo dito, ipameta ko, panganan dito ka puraw.
Isusunod na nila yun. So, ayan po.
Para ipaayat mo na.
Dapat ka sa
Kumating.
So, dito na lang po. Bye-bye po.